Colonel Maria Cristina O. Basco, ang tagapagsalita ng Philippine Air Force, Chief Air Force Public Affairs Office. Colonel Basco, magandang umaga po. This is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa DZXL, RMN Manila.
Good morning po, Sir Aljo. Tsaka
Opo. Colonel, hello? Nawawala si Colonel. Good morning po. Balik.
Sir, sorry po sir. Can you repeat po, sir? Medyo sorry po, medyo naputol lang po.
Opo, good morning. Nawawala ho kayo. Opo. Hingi lang po kami ng update sa inyong investigation.
Opo.
Ano ba nangyari? Bakit ito bumagsak? Nakakalungkot ho. Itong Super Huey helicopter ng Philippine Air Force, nare-responde lang sana sa mga nasalanta ng Bagyong Tino dyan sa Agusan del Sur, Colonel?
Opo sir, actually nangyari po kahapon sir is nag-take off nga po sila from Davao, papunta nga po sila ng Butuan. May kasama po silang three other aircraft, tatlo pong ibang helicopters din. So nung sila po ay en route po, habang po nandun po sila sa biyahe, nawalan nga po ng communication na ito pong Super Huey. And then nag-prompt po dun sa iba pong mga kasamahan na hanapin po and na-find out nga po na ang helicopter nga po na Super Huey ay bumagsak nga po doon po somewhere sa Agusan.
Opo. Ilan ho talaga namatay, Colonel?
So tama po sir, ay na-confirm nga po that there were six na Philippine Air Force personnel, dalawa pong piloto at apat na crew members po.
Okay. Ngayon ho, matapos ang insidenteng ito, ano po ang gagawin sa lahat ng mga Huey helicopter ng Air Force?
Yes sir, ang automatic po na ginagawa natin pagka ganitong mga situations is to ground them. So naka-ground po sila habang iniimbestigahan po natin kung ano po talaga ang nangyari, kung ano po yung nag-cause po doon po sa pagbagsak nga po nitong air asset natin na ito po.
So inaantay niyo pa ang resulta po ng response team doon kung ano ba talaga nangyari?
Yes sir, actually sir, medyo masusing proseso po ito kasi po kailangan po ma-retrieve sir yung black box na tinatawag na ayun nga po yung nagko-contain po nung lahat ng mga records po kung ano po nga bang, para po malaman po nila ng investigating team kung ano po yung nangyari dun sa eroplano. And nag-create na po kagad yung Air Force ng Aircraft Accident Investigation Team to look into that kasi medyo ano po yung pinagbagsakan eh, mahirap din po puntahan. So tumulong nga din po tayo sa, humingi po tayo ng tulong sa ating mga kasama sa Philippine Army para po makapunta doon sa area para po ma-retrieve po yung mga crew members po ng itong ating air mishap.
Ito yung ikalawang insidente involving an Air Force aircraft this year. On March 4, tama ho ba, Colonel?
Oo nga po, sir.
Bumagsak din ang FA-50 fighter natin dyan sa Bukidnon. Namatay din yung dalawang piloto.
Opo, sir. Opo, sir. Tama po, sir.
Okay. So hindi pa natin pwedeng i-broadcast mo ang pangalan po ng mga namatay?
Sa ngayon po, sir, with respect po to the families, and ano po, sir, fini-firm up lang po namin, ina-identify lang din po yung results ng forensics para lang po ma-identify po yung kakilanlan po nitong mga remains po na nakuha, and then when we are already sure, then we will be publishing po the name, sir.
Kumusta ho ang situation when it comes to technical and mechanical capability ng ating mga eroplano, Colonel, ng Philippine Air Force?
Sir, itong mga air assets po natin, they are maintained in top condition. Meron po tayong maintenance and periodic inspections na kinakandak, and hindi po tayo nagti-take off hanggat hindi po na-check po ng maintenance yung condition nitong ating mga air assets na they are flyable, kumbaga. So, ang mga piloto po, pagka may nakita po silang discrepancy, hindi po sila nagte-take off. So, ito pong aircraft na to is very reliable. Actually, nagagamit nga po ito nitong mga past few bagyo na dumaan sa atin upang mag-conduct ng search and rescue operations.
Mga ilang taon ho sa serbisyo ang bumagsak na helicopter, Colonel?
Sir, sa ngayon po, sir, we're still verifying po with our logistics team. I just don't have the information right now. Ang ngayon po kasi, sir, ang focus po namin talaga, sir, is to get the remains, sir, of the yung downed aircraft and to also extend assistance din po dun sa families po, sir.
Okay, so na-inform na ang mga families ng mga namatay. May mga opisyal ho ba maliban ho sa mga pilotong namatay, Colonel?
Opo, sir. Yes, sir. Dalawa po yung officers po, yung dalawang piloto, while the rest of the crew po, sir, ay enlisted personnel po. Lahat po sila ay miyembro ng 505 Search and Rescue Group po.
Yung tatlong eroplano kasi, one of four planes ito, tama ba? Na dineploy, opo, dyan sa Butuan para mag-conduct ng rapid damage assessment.
Tama po, sir.
Tama ho ba?
Tama, sir, they took off from Davao and then papunta nga po sila ng Butuan, sir.
Opo. Kumusta naman yung tatlong eroplano? Eroplano ba o helicopter din?
Helicopters po sila, sir.
Okay.
Dalawa pong Black Hawk at isa pong Bell. So, magkakaiba po sila and iba po sila sa Super Huey. So, ito po, sir, nung napansin nga po nila, sir, na nawala na nga po ng contact, they circled back to the area and nalocate naman po nila. Unfortunately, hindi nga lang po maka-land doon kagad dahil nga po, sir, doon sa yung terrain nga po ay napaka masukal po eh. Medyo mahirap pong puntahan.
Mhm. Nang binili ba natin itong mga air asset na ito, brand new?
Sir, I have to verify it also with the logistics, sir. Although, yung dati po, sir, is yung pagka kumukuha naman po tayo ng mga refurbished, we ensure po, sir, na brand new po yung makina po nito and it is in top condition po.
Okay. So, kahapon ito nangyari, tama ho ba? Anong oras ho nawala yung helicopter sa radar?
Opo, sir. Nag-take off po sila ng past 10 a.m. and then it happened nung nawala na po yung communication before lunch, around 11:37, 11:38 daw po, sir.
Okay, sige. At gayon naman, grounded na lahat ng mga Super Huey helicopter. Ilan na lang ho ang natira na mga Super Huey helicopter po ng Philippine Air Force?
Meron po tayong Huey 2 na dalawa pa. So yung dalawa po na yun is grounded na po, sir.
Oh, okay, sige. So ongoing ang investigation, tama ho ba?
Yes, sir. Yes, sir. Ongoing pa po.
Oo. Di ba panahon na ba yun? Eh, malakas ang hangin doon sa lugar? Malakas ang ulan?
Honestly, sir, I can't say for sure. Pero po, sir, bago po mag-take off ang ating mga eroplano or helicopters, meron po kasi, sir, mga minimum wind condition tayong inoobserbahan. So, kung halimbawa po, hindi po naaayon ang lakas ng hangin, hindi po talaga tayo nagte-take off. So, noong mga panahon na yun, sir, dahil nga po sila yung naka-take off at para po makonduct po yung mission nila, ano po yun, sir, it's probably a good weather po nung, or it's a flyable po nung time na yun, sir.
Ay, tanong ko kasi dahil, well, nagkakaroon tayo ng relief mission sa mga apektadong lugar nitong Typhoon Tino. Ay, napakalakas daw ng bagyo. So, yun lang ang tanong ko, bakit nag-take off? Hinayaan na lumipad ang eroplano, ang helicopter, Colonel.
Opo, sir. Yun nga po, sir. Pagka yung mga ganong aspects po, pagka kunyari po sobrang lakas nga po ng hangin or ano, hindi po talaga tayo nagte-take off. So may mga maximum wind limitations din po tayo. So pagka halimbawa po, sir, is kaya nung ano, hindi po natin pinipilit to that because safety is our paramount priority. We observe a safety culture po dito sa Philippine Air Force, lalo na rin po sa ating mga air crew. So kapag permissible na po yung kondisyon ng hangin at saka po tayo nagte-take off. Kaya nga po, pag nagte-take off din po ang mga aircraft natin, body-body system sila, kaya nga po nakagrupo po sila nung hindi po siya mag-isa nag-take off.
Okay, sige. Yung remaining na mga assets natin, ma'am, ay maasahan ba natin na hindi ho yan babagsak sa mga susunod pang mga ganitong misyon?
Yes, sir. Ito nga pong mga Black Hawk po natin is brand new na nakuha po natin from Poland. Tapos actually, sir, meron na nga pong dumating ulit na five helicopters just recently nung October 20 and i-incorporate ulit natin sila sa ating inventory. So meron na tayong around 35 na Black Hawk ngayon po. And ito po'y nagagamit po rin natin, nagagamit natin ng maigi, lalo na po nung mga nakaraang bagyo, nung Nando. Ayun po, sir. So ano po siya, very reliable po and hindi po tayo titigil, ang inyong Philippine Air Force, hindi po tayo titigil sa pag-conduct po ng search and rescue operations, lalo na po sa mga panahon ngayon, sir.
Okay, sige. Maraming maraming salamat po. Colonel Maria Cristina O. Basco, ang tagapagsalita ng Philippine Air Force. Keep us posted na lang, Colonel, kung ano po ang mga huling resulta po ng inyong isinasagawang investigation sa nakakalungkot na balitang ito. Thank you po.
Opo, sir. Maraming salamat po, Sir Aljo. Magandang umaga po.
Good morning.